Aries, ang pahiwatig ngayon ay magandang araw para magplano ng isang maliit na negosyo, kahit maliit lang ito, maaari kang makaisip ng mga ideya kung paano ito palalaguin, laging magmasid sa paligid at baka magulat ka na may bagong ideya kang madiskubre na maaaring magdagdag ng kita sa iyong negosyo. Sa usaping pera, mainam na maging maramo ngayong araw, iwasan ang labis na paggastos upang walang makawalang swerteng dumating sa'yo. Kung may kausap kang dadating sa bahay, huwag sa loob ng tahanan ito gawin, may sinyales na maaaring siya ay mainggitin at sumira sa good vibes ng iyong tahanan. Sa trabaho, kailangan mong maging masinop sa iyong mga ginagawa, may pahiwatig na maaaring magulo ka kung sobrang magtiwala sa iba. Pag-ingatan ang iyong trabaho upang maiwasan ang pagkakamali at mapanatili ang positibong pananaw sa buong araw. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, at color white, mga numero ay number 21, number 10, at number 16. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, kung nasa tama ka ng iyong ginagawa, huwag mag-atubiling ituloy ito. May mga pagkakataon na pakiramdam mo ay walang makakapigil sa'yo, at tama ka dahil ang mga bituin ay nasa iyong panig. Ang mga aksyon na gagawin mo ngayon ay magbibigay sa'yo ng swerte, kaya't huwag magduda sa sarili. Kahit pa mabuti ang iyong intensyon, kailangan mong kontrolin ang iyong mga galaw at pananalita, lalo na kung may mga nakaraan kang kausap na maaaring magdala ng kamalasan sa aspeto ng pera. Sa halip, iwasan ang mga ito at ituon ang oras sa mga mahal mo sa buhay. Ang simpleng pagsama sa kanila sa kanilang gustong gawin, kahit may kaunting gastos, ay makakatulong para matanggal ang negatibong enerhiya at magbigay ng bagong buenas sa inyong tahanan, ayon sa iyong gabay. Sa loob ng bahay, mainam na huwag muna magpatanggap ng bisita, baka ang kanilang aura ng kayabangan ay makapasok at magdulot ng hindi kanais-nais na enerhiya. Samantala, ang ibang miyembro ng pamilya ay nagdadala ng good energy ng swerte, kaya kung may mga transaction silang kailangang gawin, mas mabuting ipursige nila ito.
Sa trabaho, wala kang dapat alalahanin dahil maayos mong matatapos ang iyong mga gawain, iwasan lamang ang mga kasama sa trabaho na mahilig magparinig ng mga kakaibang salita, dahil maaaring ito'y tukso na magdulot ng alitan ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, color yellow, sa numero ay number 22, number 31, at number 29. Gemini, ang bigay ng gumagabay ay sa araw na ito, mag-ingat sa paghawak ng pera, kahit may extra kang pera, mas mabuting maging maramo muna, iwasan ang pagbibigay ng tulong sa mga kapatid o magulang ngayong araw, hindi ito tamang panahon dahil sa halip na magpasalamat, maaaring magdulot ito ng inggit, sa ibang araw na lang tumulong, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa trabaho, makakabuti ang pagiging matulungin sa mga kasamahan, kung may nangangailangan ng tulong, handa kang magbigay ng suporta, ito ang daan tungo sa pag-asenso sa trabaho, at malapit mo nang makamit ang iyong mga inaasam. Ngayong araw, nasa iyo ang talas ng isip at katalinuhan, samantalahin ito upang gawin ang mga bagay na nais mong makamit dahil may potensyal kang makalikha ng swerte na magbibigay ng kasiyahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, color silver, sa numero ay number 20, number 11, at number 8. Cancer, ngayong araw, may malakas kang enerhiya kaya may posibilidad na makagawa ka ng mga magagandang bagay, gayunpaman, iwasan ang mga taong mahilig magdikta o magturo na parang sila'y guro, kung hindi mo na matiis, sagutin sila ng tama at ayon sa iyong nalalaman upang matigil ang kanilang pagmamagaling, kung magalit man sila, mas mabuti pa ito para sa iyo dahil magagawa mo ng tama ang mga bagay na nais mong gawin ayon sa pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ang ilan sa miyembro ng pamilya ay may mahinang enerhiya ng swerte, kaya't mas mabuting paalalahanan sila na maging maingat sa lahat ng kanilang ginagawa o ipagpaliban na muna ang mga pakikipag-usap.
Sa trabaho, kung may mga kasamahan kang nagyayabang, ipakita ang iyong katalinuhan sa gawaing ito upang hindi na sila umulit. Ang kanilang yabang ay nagdadala ng negatibong enerhiya at kabagalan sa trabaho, kaya't mas mabuti nang patunayan mong mas mahusay ka. Sa pera, kung may extra kang ipon, maaaring magbigay ka ng kaunting tulong sa anak mong may asawa. Ito ay magdadala ng swerte sa kanilang kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red at color yellow, numero number 18, number 5, at number 32. Leo, ngayong araw, ipinapayo ng mga bituin na maging maingat ka sa pakikipag-usap. May posibilidad na malihis ang direksyon ng usapan, kaya't kailangan mong makinig ng mabuti upang magawa mong mapaboran ang lahat sa bawat talakayan. Kung may mga diskusyon sa loob ng bahay o sa labas, maging mapagmatsyag at kontrolin ang iyong emosyon, lalo na kapag nararamdaman mong mabilis kang magalit. Mahalaga ito upang maiwasan ang mga pangyayaring maaaring pagsisihan. Isang magandang ideya rin ang maglaan ng oras kasama ang mga mahal mo sa buhay, tulad ng pamamasyal. Makakatulong ito upang maalis ang negatibong enerhiya na nagpapahina sa iyong kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa usaping pera, kung may plano kang mag-invest, ituloy mo na ito ngunit tiyakin na tama ang interes. Kapag naging maingat ka sa iyong mga desisyon, tiyak na uunlad ang iyong pera. Sa trabaho, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng problema ngayong araw, mag-ingat sa bawat gawain at huwag magpabeya, dahil dito maaaring magsimula ang mga issue. Siguraduhing tapusin ng maayos ang iyong mga tungkulin. Pagdating sa pagmamahalan, walang nakikitang problema. Kung magiging malambing ka sa iyong kapareha ngayong gabi, ito'y magpapaganda ng inyong relasyon at mag-aalis ng bad energy sa inyong tahanan, na magdudulot ng mas magandang kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 15, number 42, at number 27.
Virgo, ngayong araw, ipinapayo ng iyong gabay na kung may nakaschedule kang usapan, iwasan mo muna ito kung gabi dahil maaari itong magdulot ng gastos. Ingatan mo ang iyong kaalaman sa mga talakayan dahil may posibilidad na makakuha ka ng swerte sa mga gagawin. Gayunpaman, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng kabaitan, kaya't mas mabuting iwasan ang mga taong hihingi ng tulong upang hindi ka mapasubo sa gastusin. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa usaping pera, unahin ang pamilya kung ikaw ay gagastos, maglaan din ng tulong sa iyong anak na may asawa upang laging may good vibes ng grasya ang inyong tahanan, na mabilis na mapapalitan ang mga nagagastos. Kung may negosyo ka, may pahiwatig na maaaring dumating ang problema ngayong araw, siguraduhin mo ang bawat desisyon, lalo na sa mga pipirmahang dokumento. Huwag magmadali upang makaiwas sa mga isyong maaaring sumulpot sa iyong negosyo. Sa trabaho, maging maingat sa pagtulong, baka isipin ng iba na ikaw ay nagpapasikat lamang, kaya't mas mabuting gawin ang lahat ng may kabab ang loob. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color gold, number 18, number 32, at number 6. Libra, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing maghintay ka pa ng kaunti kung umaasa ka sa tulong ng isang tao, lalo na sa usaping pinansyal. Maaaring hindi pa dumating ang tulong na iyon, ngunit may malaking posibilidad na tutuparin ang kanilang pangako sa tamang oras. Huwag agad magtiwala sa mga usapan na nangangailangan ng inyong pagkikita sa malalayong lugar, dahil maaaring magkaroon ng hindi inaasahang problema. Mag-ingat at pag-isipan ng mabuti ang mga hakbang na gagawin mo batay sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Iwasan mo rin ang pakikipagsosyo sa negosyo, lalo na sa mga kapatid. Sa ngayon, hindi pa kayo nasa tamang daloy ng swerte para magtagumpay sa isang negosyo, at may posibilidad na malugi kayo kung magdedesisyon ng biglaan.
Sa tahanan at pamilya, may pahiwatig na dapat maging maingat sa mga usapan o deal. Bigyan mo ng payo ang mga miyembro ng pamilya na maging matalino at maingat sa kanilang mga pakikipag-usap, upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Pagdating sa pera, maaari kang makatulong sa iyong mga magulang at kapatid, ngunit maging maingat sa pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan, upang maiwasan ang biglaang gastusin. Sa trabaho naman, manatili kang masipag at masinop, huwag magpadalos-dalos sa mga gawain upang maiwasan ang anumang problema sa trabaho sa buong araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color white at color red, number 10, number 23, at number 32, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, ngayong araw, taglay mo ang magandang enerhiya na nagdadala ng swerte, kaya't gamitin ito sa paggawa ng mga bagay na makakatulong sa iyong kita. Gayunpaman, mag-ingat sa pakikipagkasundo sa mga usapan. Kung ang kasunduan ay tungkol sa pirmahan, mas maiging magpatuloy ka, ngunit kung ito ay simpleng usapan lamang, iwasan ito. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay magpakitang gilas sa tamang paraan upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa loob ng pamilya, kapag may mga miyembrong may lakad o pupuntahan, ipaalala ang mga natutunan mong aral sa pakikipag-usap. Mahalagang makagawa sila ng tamang desisyon at hindi basta-bastang maloloko ng iba. Ito ang magiging gabay nila upang makaiwas sa mga problema. Sa trabaho, may indikasyon na posibleng may mga hamon o kahirapan sa ilang gawain, kaya't kinakailangan mong mag-focus upang maiwasan ang mga problema at umuwi na may ngiti sa iyong mukha. Huwag magpadala sa mga abala, manatiling determinado sa iyong mga gawain.
Sa larangan ng pagmamahalan, hinihikayat kang maglaan ng mahabang pasensya. Ang iyong kalmadong pag-uugali ang magdadala ng positibong enerhiya at swerte sa inyong tahanan. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang magandang samahan at masayang buhay pag-ibig. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 29, number 30 at number 22. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabi na may hatid na buenas at magandang enerhiya sa iyo. May positibong senyales na may darating na tulong pinansyal mula sa mga kamag-anak na naalala ang iyong kabutihan. Gayunpaman, mag-ingat ka sa mga usapan tungkol sa pag-ibig, kahit na maganda ang deal, mas mabuting umiwas ka muna sa mga susunod na imbitasyon o pakikipagkita upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pera, kung may ekstra kang salapi, huwag mo muna itong ipalabas, maging masinop upang mapanatili ang iyong buenas at hindi mawala ang perang ito. Sa trabaho naman, malakas ang iyong enerhiya at maaaring mapansin ng mga superior ang iyong galing at talino, na maaaring magdulot ng pag-unlad sa iyong karera. Sa pagmamahalan, normal at masaya ang takbo ng inyong pamilya, walang senyales ng suliranin hangga't nananatili ang kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan. Tuloy-tuloy ang gabay ng mga bituin upang dalhin ka sa grasya at pag-unlad sa buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20, number 45 at number 17. Capricorn, ngayong araw, may pahiwatig na maaaring may darating na sitwasyon kung saan maaari kang magalit o mahirapan sa pakikipag-usap. Mahalaga na manatili kang matatag sa iyong mga sinabi, sapagkat ito ang magiging dahilan upang ikaw ay hanggan ng mga tao sa paligid mo. Bagamat mahina ang iyong enerhiya pagdating sa mga usapang pera, mas makabubuti kung iiwasan mo ang mga ito upang hindi ka masadlak sa hindi magandang sitwasyon.
Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na nagbabalak magnegosyo, suportahan mo sila ng buong buo. Ang kanilang mga plano ay maaaring maging matagumpay at magdudulot ng magandang kita sa hinaharap. Sa usaping pera, unahin ang pamilya at mga magulang. Kung may kakulangan sila, huwag magdalawang isip na tumulong kahit maliit lang ang iyong maibibigay. Ang simpleng pagtulong ay magdadala ng pagpapala para sa inyong pamilya. Sa trabaho, normal lang ang daloy ng araw, wala namang senyales ng problema sa mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga katrabaho na maaaring magdulot ng gulo. Mas mabuting umiwas sa mga walang kinalaman sa trabaho upang maiwasan ang anumang problema.
Sa pagmamahalan, wala namang senyales ng tampuhan ngayong araw. Hangga't napapanatili mo ang masaya at positibong usapan sa loob ng inyong tahanan, magpapatuloy ang magandang takbo ng inyong relasyon. Ang pagbibigay ng positibong enerhiya ay magdudulot ng pag-unlad sa inyong pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number 18, number 24, at number 29, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Aquarius, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng iyong gabay ay nagbibigay diin sa pagiging maunawain at maingat sa mga taong iyong kaharapan, lalo na sa mga kasosyo sa negosyo o pakikipag-usap. Dapat mong kilalanin ng mabuti ang iyong mga kadil, at tiyaking maintindihan mo ang kanilang mga kahinaan bago ka gumawa ng anumang desisyon. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat mong iwasan ay ang magmadali sa paglagda ng anumang kasunduan o kontrata. Ang pagdududa at pag-iingat ay magliligtas sa iyo mula sa mga posibleng problema sa hinaharap. Kung sa mga deal kasama ang iyong minamahal, magiging maayos ang takbo ng lahat, at magdudulot ito ng magagandang resulta. Sa trabaho, normal ang daloy ng iyong araw, wala kang dapat ikabahala sa mga gawain, ngunit mag-ingat sa mga katrabaho na mukhang palaging mahusay sa pakikipag-usap. May posibilidad na isa sila sa mga maaaring mang-agaw ng iyong oportunidad sa pag-asenso. Mas mabuting umiwas ka sa kanila upang mapanatili ang iyong momentum at tiyakin ang iyong tagumpay.
Sa larangan ng pagmamahalan, normal ang takbo ng araw. Masaya at puno ng positibong enerhiya ang inyong samahan, kaya't mas makabubuti na patuloy na alagaan ang inyong kabuhayan at mga plano sa buhay. Ang pagkakaroon ng malinaw na komunikasyon at pagkakaunawaan ay magdadala sa inyo ng mas masayang kapalaran, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number 38, number 24, at number 9, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabi na may malakas kang aura ng katalinuhan, ngunit mas mabuting ipagpaliban mo muna ang pakikipag-usap. Maaaring may mga negatibong enerhiya na makakaimpluwensya sa iyong desisyon kung magpapatuloy ka sa pakikipag-usap ngayon, maghintay ka ng mas tamang oras, at sa oras na iyon, hindi na nila matatalo ang iyong swerteng dala ng iyong aura. Ngayong araw, malakas ang iyong enerhiya sa mga usapang buy and sell, kaya magagamit mo ang iyong talino upang kumita ng pera mula sa mga darating na deal. Pagdating sa negosyo, ngayong araw ay nagpapahiwatig ng pag-unlad sa iyong pera, gayunpaman, iwasan mo ang pagpapalabas ng pera sa hapon, dahil maaari kang magkaroon ng biglaang gastusin o mapilitang maglabas ng pera na hindi mo na kailangan. Mag-ingat at huwag maging sobrang mabait na magbigay ng basta-basta. Sa tahanan, may pahiwatig na may bisitang darating. Kung ito ay isang lalaki, tanggapin ninyo siya ng maayos dahil magbibigay siya ng magagandang ideya na maaaring makatulong sa inyong negosyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan, may maliit na senyales ng posibleng problema, tulad ng pagseselos o isyu sa pera. Maging maunawain at gamitin ang iyong pagiging kalmado upang malutas ang anumang problema na maaaring lumitaw. Sa ganitong paraan, matatapos mo ang araw ng payapa. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number 23, number 25, at number 19, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.